Hello, what's up mga farmer? It's Doc Bench once again and welcome back to Doc Bench Farm T V, dito kung saan patuloy tayong nagbabahagi ng mga kaalaman na inyong magagamit sa inyong mga pagbababuyan. Kaya naman kung bago ka lang sa page ko, huwag kalimutang i-like, i-share at pag-follow. Pwede nyo rin akong sundan sa aking YouTube channel, Doc Bench Farm T V. For today's video guys, sagutin natin itong isang katanungan na alam kong napakahalaga dahil marami sa atin dyan ay nakaka-experience din ng ganitong concern. Okay, so ito yung tanong guys ni uh, Sir J B Ramirez. Sabi niya, dede naman Doc, na hindi pantay ang labas ng gatas kasi ibang dede malalaki, iba maliliit. Okay? So marami guys ang nakaka-experience nito, alam ko. Para mas malinaw nating maintindihan ang bagay na yan guys, merong tatlong stages ang development ng mammary gland ng ating mga gilts at ating mga inahin. Pinakauna ay yung development sa panahon ng pre-puberty. Ito yung from apat na buwan hanggang sa mag fully mature sila sexually. Ito ay umabot ng seven and eight months. So from four months hanggang eight months, ito yung kanyang development ng mammary gland. Pangalawa, ito yung last trimester ng pagbubuntis na kung saan ay uh, piniprepare na yung mammary glands para sa panganganak. Pangatlo guys ay yung pagdating ng farrowing or yung lactation stage nila. Ngayon, ang katanungan guys, ano-ano ang mga dapat nating i-consider pagdating dun sa mga stages na yon? So puntahan natin una yung pinakaunang stage ng development. Ito ay noong pre-puberty. So ano yung mga dapat natin i-consider doon? Una ay yung adequate na nutrisyon or yung tamang pakain. Ito yung magbibigay ng uh, maayos na development ng mga mammary gland. Kailangan kung nasa gilt stage siya, dapat gilt developer guys ang papakain natin. Merong mga nagtatanong sa atin kung ano daw ba dapat maganda na ibigay. Maaari daw bang ibigay yung grower or mas magandang ibigay yung gestating kung walang gilt developer. So between dun sa dalawa guys, mas piliin natin si gestating kasi yung nutrition doon na nakapaloob ay nakadesign na sa development ng mammary glands niya. Isa pang dapat nating tingnan guys ay yung stress and injury. Okay, so nangyayari ito kapag ka ang mga baboy natin ay uh, exposed sila sa mga environmental factors. Very prone yung ating mga baboy sa pagkakasakit. So yung pagkakasakit guys sa panahon ng pre-puberty ay maaari ding magdulot ng hindi maganda sa development ng mammary gland. Pwede rin nating tingnan yung mga uh, housing, yung flooring ng farm natin kasi maaaring nagkakaroon sila ng infection, may mga nagkakasugat, magkakaroon sila ng mastitis. Alam natin yan, yung inflammation ng mammary gland, tinatawag na mastitis. Isa rin na bagay yon na dapat nating tingnan na makakaapekto. Number two guys, yung next stage ng development ay yung pagdating ng kanyang late uh, gestation or yung last third ng pregnancy. Pag sinabing last third ng pregnancy, yung one hundred fourteen days na gestation period niya guys, hatiin natin yun sa tatlo, and then yung pinaka-last na part, yun yung kanyang tinatawag na last trimester. So napakahalaga nun pagdating sa development ng mammary gland. Doon nangyayari yun. Kaya mapapansin nyo, three weeks, two weeks before manganak, makikita nyo na mamaga na yung kanilang mga dede doon. Okay? So pareho sa una, yung nutrition or yung feeding program, uh, na kung saan na-discuss natin to sa mga naunang video, yung body conditioning. Napakahalaga doon kasi yun din ang magbibigay ng nutrisyon sa development ng cells, yung mammary cells na magpuproduce ng gatas. Okay, so kung hindi maganda yung ating nutrisyon, mahina yung kanyang gatas na ipoproduce, and yung kanyang mammary glands din ay magkakaroon ng mga hindi totally developed, yung iba malalaki, yung iba maliliit. And then last guys, na stage ng mammary development ay yung mismong pagdating ng lactation or yung suckling stage mismo, na kung saan ay yung mga piglets ay dumididi na. Okay? So yung suckling reflex or yung pagdidi ng mga piglets guys ay napaka-importante nun sa estado ng uh, development ng mammary glands. Na-stimulate yung mammary glands na mag-produce ng gatas nitong suckling reflex ng mga piglets. So ibig sabihin, mas marami yung piglets mo, mas maganda, mas nadidevelop lahat ng mammary glands or dede. So kung mas konti, yun ang problema. Dito nangyayari guys yung mga asymmetry or yung hindi nadidevelop or may namamatay na mga dede. Eh, yun yung mga non-functional na dede kung tawagin. Kasi ang nangyayari, uh, nakapokus lang sa iilang dede yung mga piglets dahil konti lang sila. Merong mga hindi nadididean. So ang nangyayari doon, nagiging non-functional sila. So later on, pagdating ng next na mabuntis at manganak ulit at magpadede, yung ibang uh, dede na yon patay na or non-functional na. So hindi na siya magagamit. Sayang lang. Okay? So napakahalaga sa stage na ito na dapat kung merong six pairs or twelve or fourteen man yan, sixteen na dede, napaka-importante na dapat lahat yan ay masakil or madedean kasi doon magdedepende yung magiging performance niya sa mga susunod pang pagpapagatas niya. Paano kung meron kang uh, anim na pares ng dede or dose na dede tapos yung anak ng baboy mo ay anim lang? So meron kang extra anim. Ayun. So ang ginagawa natin dyan guys, pinapaampunan siya or kinukumpleto yung kailangan na bilang. For example, eh, dose yung dede niya, uh, lalagyan natin yan guys ng sampu. So meron kang dalawang extra kasi Uh, given na yan na talagang dun sa anim na pares, meron dyang dalawa na it's either mahinang mag-produce ng gatas or hindi talaga functional. So, ang lalagay mo dyan ay less lang dun sa bilang ng dede. Kung labing-sais yung dede na yan, fourteen lang ilalagay mo. So, kung fourteen naman, dose lang ang ilalagay mo. Yun ang mahalagang practices guys sa mga nagpapagatas. Kailangan uh, meron tayong strategy. Lalong-lalo na dun sa unang pagpapagatas or pagpapadede ng ating mga gilts. Now, kung babalikan natin guys, merong limang factors na naka-influensya sa development ng mammary gland ng ating mga inahin. Ano-ano yon? Number one ay yung genetics. Number two, nutrition. Number three, body conditioning. Number four, hormonal status. And last, number five ay yung management practices natin sa loob ng ating mga farm. Now, punta natin yung sa genetics guys. Dito pumapasok yung importansya ng breed at yung bloodline na lagi nating dinidiscuss sa ating mga previous videos. Uh, for example dyan ay yung paggamit ng ating Duroc as a breeder or inahin na kung saan ay well known sa hindi magandang performance pagdating sa milk production. Ayan, kapag ka gumamit tayo ng Duroc or may lahi ng Duroc as inahin, isa ito sa mga maaari nating makita na concern, yung pagkakaroon ng mga uneven or yung asymmetric na sizes ng ating mga dede or minsan mahinang pagpapagatas. Maaari din nating i-connecta dyan guys yung pagkakaroon ng hindi maayos na selection ng ating mga inahin. Kung halimbawa nakaselect tayo ng inahin or gilts na may walang butas yung dede, maliit yung isa, kulang ng isa, hindi pantay-pantay, hindi balansado, darating ang araw dahil sa ginagawa nating paulit-ulit na pag-breeding ay lumalabas na yung mga hindi maganda. So ito na yung na-observe natin sa ating mga baboy. Second factor guys ay yung nutrition na kung saan nabanggit natin kanina, napakahalaga nito dun sa dalawang stage, yung pre-puberty stage tapos yung sa gestation mismo, especially dun sa uh, last trimester ng pagbubuntis. Sa panahong ito guys, dito nagaganap yung cellular development or yung mismong development ng tissue or yung mammary gland mismo na kung saan doon mangyayari yung production ng gatas pagdating niya sa lactation stage. Sa madaling salita guys, kahit gaano kaganda ng lactating feeds mo pagdating sa farrowing, ay wala pa rin ito magiging epekto kung napabayaan mo yung dalawang stage na yon. Okay? So ibig sabihin, yung lactating feeds mo ay magiging bala lang siya sa production ng gatas. Ang deciding factor pa rin dyan guys ay kung paano na-develop yung mammary glands during pre-puberty stage tapos sa panahon ng pagbubuntis. Pangatlong factor guys ay yung body condition. Dito napapasok yung ating feeding program sa tatlong magkakaibang panahon. Ano-ano yon? Yung nasabi natin kanina, pre-puberty stage, gestation or yung pagbubuntis, pati na yung uh, feeding program natin sa farrowing or during lactation days.
Sa panahon na pre-puberty or ito yung pre-breeding stage guys ng ating mga gilts, meron tayong tinatarget na edad at timbang. Okay, sa edad dapat umaabot na ito ng at least seven to eight months. Sa timbang naman guys, kailangan umaabot na siya ng at least three hundred to three forty pounds. Okay, so ito yung ideal na timbang. Kapag ka sobra-sobra or hindi maganda yung ating feeding program, masyadong tumataba, nagiging oversize, overweight yung ating mga gilts, yun ay hindi maganda. Maapektuhan nito yung kanyang magiging future breeding and farrowing performance. And of course guys, ganun din yan pagdating sa gestation or kanyang pagbubuntis. Meron tayong feeding program na sinusunod. Kailangan yung baboy ay hindi rin siya sobrang tumaba. Kasi pagka naging over-condition yung baboy natin, ganun din yan pagdating sa farrowing. Pang-apat na factors guys ay yung hormonal status ng ating mga inahin, which is connected ito dun sa mga nabanggit na natin kanina. Number one, yung nutrition, and number two, yung body conditioning during dun sa mga stages na nasabi natin. Okay? So sinasabi na ang fats ay essential sa, sa production ng hormones. Ano tong mga hormones na to? Ito yung estrogen, progesterone, prolactin, relaxin. Ito yung mga hormones na importante sa development ng mammary glands. Okay? So kaya naman, napaka-importante na dapat tutukan natin sa body conditioning yung bagay na dapat hindi sobrang payat, hindi sobrang mataba. Dapat optimum lang or tama lang yung level ng taba ng ating mga baboy habang sila ay nagbubuntis. Panglima guys ay yung ating mga management practices sa loob ng farm na somehow nakakatulong din para ma-prevent itong pagkakaroon ng non-functional na mga dede. Ano-ano yun? Uh, yung nabanggit natin kanina, yung fostering or yung pagpapaampon ng ating mga piglets dun sa kunti lang ang mga anak. Okay? Pangalawa, yung pagputol ng ngipin ng ating mga bagong silang na biik. Nakakatulong ito para ma-prevent yung pagkakasugat ng dede and eventually napiprevent yung uh, pagkakaroon ng infection at mastitis. At marami pang iba guys na nakakatulong tulad ng pagwawalay ng twenty-one to twenty-eight days. Ayan. Meron mga epekto yan na maganda pagdating sa uh, ganitong klaseng problema. Okay, so sana may nakuha ka dyan. And I see you on the next video. Bye-bye!